Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guys Mama Sagari Channel, a faith healer also Matardo. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 8 hanggang October 14 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, ang spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik, liglig, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. So there's something, the Six of Cups. Now, there's a past person coming back. Now, meron talagang babalik from the past. Now, merong isang tao na maaaring bumalik, no, sa kasalukuyang sitwasyon ngayong linggong to. No, ngayong linggong to maaaring bumalik o manumbalik ano man yung bagay na matagal mo nang gustong mangyari. There, of course, there's a Six of Swords, there's a transition. Now, there's something that changes coming in. Now, there's something na parang pupuntahan ka niya. No, talagang kating-kati na siya, mapuntahan ka na niya. No, parang gusto ka na niya talagang makita. No? And of course, there's something Emperor sa pagbabalik niya. No, there's something maturity, no, mature na siya at being grounded. Kaya ka na niyang ilaban at ipaglaban. So, talagang itong tao na to na babalik, na maaaring mature na siya sa mga pinagdaanan niya, maaaring nagkaroon siya ng realizations, no, napagtanto niya, napag-isip niya lahat ng bagay na kanyang nagawa, no, kapag kakamali na maaaring nangyari sa kanya, sa buhay niya, o maaaring ikaw tong person na very mature na, no, mas lalong hinubog na ang iyong sarili sa lahat ng bagay na nangyari. There, because there's a Five of Wands, so there's something competitor. So meron talaga kakompetensya. No, meron talagang kumakalaban sa'yo, o meron talaga naiinggit behind your back. So meron talagang pumipilit sumisira, o may eksena sa inyong dalawa, sa inyong relasyon. And there's the word, some of you magkakaroon ka ng trouble, success, accomplishment. So maaaring magiging matagumpay ka. So this is the moment na maaaring magsasucceed ka na, Madam Sir.
Now, and of course, there's something, guys, with King of Cups, there's a devoted support person. Yung person is mahal na mahal ka, no? At maaring pinoproteksyonan ka at ginagabayan ka nito. And of course, there's a Five of Pentacles. Some of you, no, maaring manunumbalik na, no, ang sigla ng iyong finances. So, ibig sabihin, nakaranas ka talaga ng financial crisis, financial difficulties, financial obstacles, parang financial struggles, gano'n. So, there's a possible na maaaring makaka-recover ka na. There's something, the King of Swords. So, there's a stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. So, maging wise ka this time. So, maging matalino ka sa mga desisyon, lahat ng gagawin mo. Before any taking action, kailangan pag-iisipang mabuti. Then, of course, there's a Wheel of Fortune with a turning back. So, ito na yung moment na parang babalik sa'yo lahat ng mga bagay na what you deserve. No? Iikot ng kapalaran, maaaring pumabor na sa'yo sa situations mo. No? Kumbaga, itong bagay na to parang hinubog ka muna. Bago pa ibalik sa'yo itong bagay na to, bago pa umikot yung kapalaran sa'yo, parang way to ng ating Panginoon na bago niya ibigay sa'yo, kailangan mas malakas ka na sa dating ikaw. No? Kailangan mas matibay ka na, na kahit anong bayo ng mga tao sa paligid mo o anong bayo ng pagkakataon o pagsubok sa buhay mo, hindi ka matitinag ng nino man. Diba? Then of course, there's a justice card. The justice will be served. So, see mo kung may hustisya. No, huwag kang mag-alala kung sino man yung mga taong gumawa ng hindi maganda sa'yo. There's something, a karma coming in. Talagang babalik sa kanila what they deserve. No, talagang babalik sa kanila kung ano man yung bagay na kanilang ginawa sa'yo, ano man yung bagay na kanilang, kumbaga, binigay ng problema sa'yo, huwag ka mag-alala, babalik sa kanila yan. At mararamdaman nila yan, no, ngayong linggong to. And there's the Lovers, no? No, ganun din sa relasyon, no, maaring magiging maayos na ang iyong relasyon, pagsasama, at maaring babaguhin na ulit ang mundo mo. No, maaring mabago ng sitwasyon mo, maaring makikilala mo tong person na to sa ibang bansa. No, maaring nakilala mo, nagkatagpo na kayo, o maaring maging maganda buhay niyong dalawa sa ibang bansa ng person mo. No, and of course, there's something, guys, with a Seven Pentacles. So, there's something harvest moment. No, lahat ng bagay na to may pag-aani. No, talagang anihin mo lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Ano man yung bagay na pinagpaguran mo, pinaglaanan mo ng panahon at oras mo, makakamit mo na yon. And of course, there's a King of Cups na parang there's something ancestor guide. So, maaaring may gumagabay sa'yo dito, mahal mo sa buhay ng yumao. Now, with the Six of Cups, of course, the Five of Pentacles, represented with the King of Wands, something ambition. Now, lagi niyo titignan kung ano yung magiging hidden agenda nitong tao na to, ano yung magiging posibilidad. Now, look at the bigger picture, no? Kumbaga, may mga taong babalik from the past, no? Kumbaga, there's an ex-friend, no? There's something ex-lover, so there's something a past person na maaaring bumalik sa kasalukuyan sitwasyon, no? Pero kailangan mas maging mautak ka na, no? Titignan mo yung magiging kalalabasan para hindi ka na maapektuhan ng basta-basta, no?
And of course, there's a Three of Swords. Oh my God. No? Meron talaga ditong nanakit sa'yo. So, putulin mo na yung mga taong, there's an evil eye. Oh my goodness. Bigla ko na sense dito na mayroon taong naiinggit sa'yo dito. No, kailangan mo, and of course, there's a toxic daw, there's a toxic traits, no, with the family related din. No, may mga taong inggit sa'yo sa paligid mo. No, especially with your friend, with your family. Kailangan mo na raw mag-relocate, lumipat, no, umalis dyan sa situations na yan, be mature enough and being grounded. Huwag kang didepende sa kanila. No, dumepende ka sa sarili mo. No, and of course, there's something with a tower moment for major changes, no? Malaking pagbabago na naganap sa buhay mo. Some of you nakaranas sa chaotic situations, no? Nasira, nabuwag, no? But there's something turning back. No? Maaring babalik na ulit sa'yo ang magandang situations mo, magandang buhay mo, at maaaring itong bagay na to ang nagbigay ng katibayan at katatagan sa'yo, no? And because there's a Five of Wands, of course, a Justice card, represent with a chart, with an action moment, magkakaroon ng changes and development sa situations mo. Yun yung sinasabi ko, di ba? Parating na ang karma. Walang kahit na sino pa makakalagpas at makakaligtas dito. No, ang hagupit ng karma ay maaaring mararanasan na nila. And of course, there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So, maaaring may mga bagay na matupad na. May mga bagay na may sakatuparan mo na. May mga bagay na mangyari na. No, there's a Ten of Swords, lalo-lalo na yung mga sumabotay at tumaydor sa inyo. Huwag kang mag-alala. No? Tulad ng sinasabi ko with the Seven of Pentacles, with the harvest time. Ano man yung bagay na kanyang pinunla, ano man yung bagay na kanyang itinanim, siyang aanihin. So, what goes around comes around, no? Ano man yung bagay na ginawa sa'yo, babalik sa kanila yan. Huwag kang mag-alala. So, let's see. For the outcome, there's something with a Four of Swords and something rest. So, kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo, no? Masyado ka nai-stress sa situations na to, masyado kang natatakot, nangangamba. So, kailangan mo rin nang ipahinga yung katawan lupa at isip mo. And of course, there's a Page of Cups. Makinig ka sa gut feeling and intuitions mo. Hindi ka ililigaw dito. Dadalhin ka sa mas makatotohanan, yung dapat mong dapat malaman. And there's a Temperance with a perfect timing. Sa lahat ng bagay na to ay maaring may tamang panahon, tamang pagkakataon. No, yung mga bagay na to ay para sa'yo, para sa'yo. Ganon. Kahit na ano man pilit man sirain, no, buwagin ng nino man, no, pilit na hadlangan, mapapasayo at mapapasayo pa rin yan. And of course, there is a Five of Cups. So, there's something realization. Alam mo guys, no, nasense ko dito yung mga taong nanalbahe at gumawa sa'yo ng hindi maganda, nagkakaroon sila ng ano ha, realization. No, napagtatanto nila na parang karma to. No, parang na, mararamdaman na nila yung hagupit ng karma. At ngayon mapagtatanto na nila na kung yung mga bagay na ginawa nila sa'yo ay mali talaga.
No, and of course, there's something, guys, with an Seven of Wands. So, kailangan mo lang ng protections. No, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. No, para maging maayos ng kalagayan sitwasyon mo at magtuloy-tuloy na. So, kailangan mo nang mag-set ng protections mo para hindi ka maapektuhan ng nino man. No, black magic man yan or physical, emotional. No, and of course, additional messages. So, there's something that Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success and financial security. So, magkakaroon ka ng pangmatagalan dito. Pilit man traydorin, hadlangan, pero mamamayagpag ka pa din. So, let's see. Additional messages tayo pagdating naman tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan, alamin natin yan, guys. Okay. So, there is about sa finances and career represent with the Two of Swords. So, there's something indecisions. Nahihirapan ka mag-decide. Natatakot ka, nangangamba ka, kailangan mong ilaban yan. No, and of course, there's the Queen of Swords, clear, clear the boundaries, no? Pagdating sa finances and career mo, alisin mo yung luho, bisyo. Ano man yung bagay na nakakasira ng iyong finances, tanggalin mo. No, tao man to, bagay, kailangan tanggalin mo kung nakakagulo at nakakasira. No, and of course, there's a Four of Wands by celebration coming in. May nakita ko nga lot of branches. Maaaring madagdagan yung branches ng negosyo mo. No? And there's the Sun card, there's a purification. Tulad ng sinasabi ko, 'di ba? Lilinisin lahat with the Sun card. No, magiging positibo ang kalalabasan, pero kailangan mo maglinis, no? Tanggalin ang dumi o tanggalin yung mga toxic, no? Na maaaring humila sa pababa at mga taong humihila sa pababa. There's a Nine of Pentacles, maging secure ka. Lahat ng mga plano mo, lahat ng bagay na gagawin mo, pag-ingatan mo. Na huwag ka na magkukwento kahit kanino. And there's a Six of Wands for victory. Pagdating sa finances and career, huwag ka mag-alala. Magiging matagumpay ka. Makakamit mo ang bagay na dapat mong makamit. No, kumalma ka dyan. No, additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa love life, there is an Ace of Pentacles. There's something, a big shot and big money coming in. Maaaring may makilala ka, tapos may negosyo, may hanap buhay. So, maaaring mabago na buhay nyo, no, pagdating sa love life mo, o maaaring hindi nyo na magiging problema ang pera. Magkakaroon kayo ng financial freedom. No? And of course, there's something, guys, with the Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So, mayroon ring matutupad na rin ng mga ano man yung bagay na kahilingan mo pagdating sa pag-ibig. No? And there's a Devil card. Oh my God, there's a devil talaga. Sabi ko na eh. No, meron talagang sumasalbay at talagang meron talagang gumagawa sa inyo, no, pagdating sa relasyon. And there's a Strength card. Kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. Mag-set ka ng protection, no, para kahit ano man gawin nila sa'yo, no, dead ma. Bahala ka sa buhay mo, ganun yun. And of course, there's a something, Five of Swords. Kasi nagkakaroon ng self-sabotage eh. No? Hinahayaan mong mangyari yon. Hinahayaan mong maramdaman yon, no? Alam mo na na may ganong sitwasyon, bakit hindi mo pa gawa ng action agad-agad para hindi na lumala, no? At the same time, no, masyado kang open, no? Transparent ka sa mga tao sa paligid mo ngayon, inabuso ka.
No, and of course, there's something, guys, with a Page of Swords being curiosity. So ngayon, mas magiging mabusisi ka na. No, mas ngayon na maalamin mo na lahat ng mga bagay-bagay bago ka magdesisyon. And of course, pagdating sa kalusugan, there's a Queen of Pentacles, magiging matured ka na at magiging practical ka na pagdating sa kalusugan mo, mas magiging maingat ka na. And of course, there's a Queen of Wands by confident. No? Alisin mo na yung takot at alinlangan mo dahil yan yung bagay na nagbibigay stress sa'yo. No? Kasi nangangamba ka, natatakot ka, nag-alinlangan ka. And of course, there's a Queen of Cups, emotional intelligent. Pagdating sa emosyon, huwag ka na padadala ng tensyon. No? Masyado ka kasing marupok, no? Konting dramahan ka lang na apektuhan ka, mabilis kang maawa. And there's a Death card. Katapusan na ng ganong situations, no? Some of you magkakaroon ng transformations, pagbabago sa kalusugan mo, no? Huwag mong hayaan na, yun nga, with the Death card, no? Baka meron ditong Virgo na nasyegi, no? And of course, cross-watcher out there na nanonood ng reading na to. Then of course, there's something, guys, with the Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na about sa finances mo. Or magiging maganda ng kalusugan at kalagayan mo, maging balanse ka. Magkaroon ka ng disiplina sa kinakain mo. No? There's a balance with the Six of Pentacles. Maging balanse ka at magkaroon ka ng respeto at disiplina. And there's a Two of Cups na parehas kayo ng person mo na nararamdaman. Oh, diba? Kasi ngayon yung ginagawang black magic eh, no? Kakaugnay ng maaaring gayuma to, na maaaring kaugnay ng gayuma, ay maaaring yun yung parehas yung nararamdaman. No? So let's see what is additional messages tayo with the magic of our messages, advices. And of course, a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay. With the magic of our messages, advices for you guys. And do some research. No? Kailangan mo munang pag-aralan, tuklasin lahat ng bagay. Marami ka pang bagay na matutuklas at matututunan dito. So, kailangan mo sigurong pag-aralan pa. No? And of course, there's a marriage, huwag ka mag-alala, ikakasal ka. No? Magkakaroon ka ng asawa o maaaring may asawa ka na, maaaring, kumbaga, mas lalong lalaguan yung relasyon. What is the Yin and Yang Oracle card? Represent, guys, with a facade. So, mag-ingat ka sa mga tao nagbabalatkayo, mga tao nagpapanggap. Mag-ingat ka. And there's a self-care. No, alagaan at mahalin mo ang sarili mo. The more na minamahal mo yung sarili mo, the more na mamahalin ka ng mga tao sa paligid mo. Siguro napapabayaan mo yung sarili mo, kaya siguro nagkakaroon ng struggles pagdating sa love life mo. So, let's see what is the synchronicities represent what. There is a delay. So, sa mga pinakakaranas ka ng delay and cancellations, no? There's a delay. And of course, there's something, guys, with the health, no? Lahat ng mga bagay na ito maaaring panghawakan mo. No, mahahawakan mo na. And there's a faith, no? Sinusubukan ng iyong pananampalataya at tiwala. Let's see what is the romance for Mystic Love Oracle deck.
And there's a marriage, double clarification, ikakasal ka talaga. Magkakaroon ka ng asawa, karelasyon na maaaring tumagal, no, hanggang dulo. There's a safety and comfort, no? May tao talaga na darating sa buhay mo na parang napaka-safe mo, komportable ka, no, ganon. At magiging maayos na ang iyong pagsasama at magiging maayos na ang iyong relasyon sa susunod na henerasyon. Charis! What is the Archangel Michael? And let go of fear now. So, alisin niyo mga takot at pangamba mo. No, kailangan maging matapang at maging malakas ka, no, sa lahat ng bagay na haharapin mo. For Jesus' loving quote said, "Let your light so shine before men they may see you in the good works and glorify the Father which in the heaven." So see, kung magagawin mo yung mga bagay o parte na sa buhay mo, no, hayaan mo ang ating Panginoon na magbigay ng kaliwanagan sa iyo at may mga bagay na ipagkakaloob sa iyo. No, nakikita ng ating Panginoon lahat ng bagay na ginagawa mo, hindi siya bulag at pipi at bingi sa lahat na nangyayari sa buhay mo. Akala mo walang nangyayaring progreso, changes sa buhay mo, huwag ka mag-alala, nasa tamang direksyon ka. Wala ka man nararamdaman ngayon sa pagbabago, pero tandaan mo, unti-unti mo na yung mararamdaman at maaaring baka biglain ka, no, sa isang iglap lang. So let's see what is the Money Boom Oracle deck. Represent what? And there's an authority, there's something authority, just being, having self-confident, no? Isa sa bagay na siguro nagkakaroon ng struggle sa buhay mo, yung takot at pangamba. Kung mayroon kang susubukang negosyo, kung gusto mo maghanap ng trabaho, mag-ibang bansa, ilaban mo. Nagkakaroon ka siguro dito ng takot at pangamba. What is an angel's number represent what? 24, 24. Now represent you are worthy of affection, pleasure, and treasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you are on the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So see, kumbaga sinasabi sa'yo dito na pahalagahan mo, mahalin mo naman yung bagay na meron ka. No, dahil lang naman yung bagay na meron ka at pinapahalagahan mo to, mas lalong lalago ito. No, there's something happiness, mag-enjoy ka lang sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo. From the shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent, guys, with a self-sabotage. So see, nagkakaroon ng self-sabotage, masyado ka kasing ano, open, no? Magtiyaga ka sa ginagawa mo, baka nawawala ka ng pag-asa, natatakot ka, nangangamba ka, no? Maaaring nakakaranas ka ng pagkatamad, tinatamad ka, na kumbaga may mga part din dito na parang nakakahata ka ng negativities or kumbaga mag-less ka ng negative thought, no? Yung mga negative talk, yung mga pag-uusap na more on negative, yung mga chismis issue ng mga ibang tao, mag-i-less ka muna, mag-less ka muna, magbawas-bawas ka muna, no? Huwag mo iniintindi yung mga tao sa paligid mo, intindihin mo yung sarili mo. What lies beneath with the future?
And there's a kick to the curb. Aalisin yung mga bagay na hindi makakabuti sa'yo. Ang pinaka-hidden agenda dito, what lies beneath with the hidden future, nakatago sa hinaharap mo or nakatago sa buhay mo, ay maaaring may kaugnayan sa kailangan mong tanggalin ang taong sumisira o ang taong dapat mong alisin sa buhay mo. No, kung gusto mong maging maunlad at umunlad sa buhay. Clarifying for a life situation. There is something, guys, with a commitment. Commit to this next stage in your development and tree, and there will be a promise fulfilled in some form. So, ibig sabihin dito, tutukan mo, pahalagahan mo yung mga bagay nito, dahil kung gusto mong mas lumago at lumakas yung eksena mo sa lahat ng aspeto, kailangan tutukan mo, no? Alam mo dapat yung ima-manage mo, alam mo dapat yung priorities mo. The more na marunong kang pahalagahan yung mga bagay na hawak-hawak mo, the more na lalago ito. No, there's a clarifying for a love situation. Represent with a future embrace, no? Kapalarang katanggap-tanggap na pagdating sa buhay pag-ibig. No, kailangan mo tanggapin to, mahalin mo, ano man yung bagay na dumarating sa'yo. Pagsubok man to o maaaring kaligayahan, kailangan buong puso mong tanggapin ito. So, let's see what is the path of the light. Represent what? What is the path of the light? Represent what? Represent, guys, with a confident. Lakas ng loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-alinlangan at takot mo. Now, there is something na tatlo yung confident dito na maaaring sinasabi talaga sa'yo na kailangan mo lakasan ng loob mo. No? Sinasabi dito, my trust in life is unwavering, guided by God, wisdom and love. My heart and choices and are aligned with the divine will. I remain faithful to inner guidance, knowing that everything unfolds according to God's plans, and I am empowered to this deep faith. So, ibig sabihin dito talagang, kumbaga magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa lahat ng nangyari to na lahat ng bagay na to ay ayon sa kalooban ng Diyos. No? Lahat ng bagay na to ay plano ng ating Panginoon. So, pagkatiwalaan mo. What is the pick a card, yes or no? So, alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, for pick a card, yes or no, guys. Nandito na tayo, nasa huling chapter. So, alamin na natin yan. So, guys, before anything else, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot, no? Mag-isip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Then, of course, kapag nakapag-isip ka na ng tanong, pipili ka ng isa sa magiging sagot mo, no? Within 1, 2, or 3, please comment down below kung number na pili mo. And of course, maraming salamat po Sa mga nag-share ng aking video sa mang uri na social media platforms, maraming maraming salamat po. At maraming salamat din po pala sa mga subscribers natin, sa solid subscriber and followers natin. Kung hindi ka pa naka-follow at naka-subscribe sa akin, do it now, no? Gawin mo na para at least updated ka sa aking video sa anumang uri ng social media platforms. And of course, guys, alamin na natin, what is the pick a card, yes or no? So let's start with the number one. There's a yes. No, yes ang number one. Kung mayroon kang tanong, there's a yes, no? Peaceful outcome and relaxation sa decision. Magkakaroon ka ng kapayapaang desisyon. Magiging maganda ang kalalabasan ng iyong desisyon. Now, number two, there's a no. Decay under surface, strength waning. So, ibig sabihin to, huwag mong hayaan mabulok sa situation, no? Gumawa ka ng paraan makalaya at makawala ka dyan. No, huwag mong hayaan na unti-unti ka masira dyan ng ganun-ganun na lang. So, gumawa ka ng paraan para makawala ka dyan. Number three, there is a yes. Connect to the new possibilities, transition smoothly. No? Kumukonekta to sa mga bagong posibilidad at maaaring pagbabago ng mas maganda at maayos sa buhay mo. So, ibig sabihin dito, katanggap-tanggap at tanggapin mo ang magagandang pagbabago sa buhay mo dahil mangyayari na to. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 8 hanggang October 14 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.